Abi, grabe nga kung tumalon ng N B A player na ito, talagang parang hindi nga daw tao. Pero bago nga natin siya pag-usapan ay ito muna ngang sinabi ng former Laker player na si Dwight Howard. Well, sa isang podcast kasi ay natanong nga siya patungkol sa twenty twenty L A Lakers na nanalo nga ng N B A Championship. Well, ang paniniwala ni Dwight Howard ay sinira nga daw yon ni Rob Pelinka. He messed it up nga daw yung twenty twenty Lakers na may potential nga daw sa isang dynasty. Ayon kay Dwight Howard, at least nga daw meron silang dalawang championship and possibly fighting for a third one. Well, yan ang kanyang paniniwala dito nga patungkol sa twenty twenty L A Lakers na isang taon nga lamang talaga ang itinagal. And well, kung napanood nyo nga yung Lakers team na yon ay isa nga yung matinding defensive team. Defensive menace yung N B A team na iyon at may hahalin tulad nga natin yun sa twenty twenty-three twenty twenty-four Minnesota Timberwolves na tumalo nga sa Denver Nuggets nang dahil sa kanilang matinding depensa. Pero yung twenty twenty Lakers are much better defensively kaysa nga dito sa mamaw na na depensa ng Wolves. Merong one oh six defensive rating ang Lakers noon. Ang Wolves naman ngayon ay merong one oh nine. So mas matindi pa yung nilalaro ng depensa ng Lakers noon na talagang nagresulta nga sa championship. Kaya naman matindi ang paniniwala neto nga ni Dwight Howard na talaga namang at least merong dalawang championship yung Lakers team na yon and possibly may pangatlo pa nga. At yan mga idol ay sinang-ayunan nga rin netong former assistant coach ng L A Lakers na si Phil Handy. Nagkomento nga siya mga idol sa post na ito na facts. Totoo nga daw yan at nung sinasabi ni Dwight Howard ang kanyang kiniklaim. Anyways, ngayon ay pag-usapan naman natin ito ang N B A player na grabe nga at parang hindi tao kung tumalon. Yan ay walang iba kung hindi si Dennis Smith Junior Panoorin natin ito mga idol. And actually, hindi lamang yan, meron siyang ibang mga clips ng pagpapatunay nga ng kanyang insane vertical. At ang maganda nga dito kay Dennis Smith Junior ay hindi lamang athleticism ang nadadala niya sa isang N B A team, kung hindi pati na rin ang kanyang napakatinding depensa. At itong mga clips niyang ito ang patunay dyan mga idol. Kaso, ang problema nga dito ay free agent pa rin ito ngang matinik na gwardya na ito. Hanggang ngayon nga ay wala pa ring N B A team na kumukuha nga sa kanya. Pero sigurado nga yan kung sino mang N B A team ang isasign itong si Dennis Smith Junior, abay meron nga silang athletic defensive guard na maidadagdag sa kanilang koponan. And let's see bago ang season kung saan nga siya maglalaro.